Kasabay ng buong kasikatan at tagumpay ni Manny Pacquiao ay meron namang kaakibat na malaking hamon at pagsubok na kanilang nilalabanan noon sa pamilyang Pacquiao. Dahil nasa pinakatuktok si Manny Pacquiao noon, naging sentro siya ng kontrobersya at ginawa ng samot-saring istorya na nag-iwan pa ng malaking bakas at pangamba sa pamilyang Pacquiao. Kaya sa bidyong ito ating kilalanin ang anim na babae na nagkaroon ng matinding issue o nagkarelasyon umano kay Manny Pacquiao o mas kilala bilang ating pambansang kamao. Sila yung mga babaeng matunog sa media noon na may kinalaman kay Manny Pacquiao at nagbigay ng matinding selos at sakit sa ulo sa kanyang asawa na si Jinkee Pacquiao. Kat Ordonez. Pinagpiestahan din ng media ang di umano'y chismis na may affair si Manny Pacquiao kay Kat Ordonez na nooy twenty-two years old at isang culinary student. Lumabas ang chismis na ito noong twenty eleven, sinasabing ang dating assistant ni Manny ang boyfriend ni Kat at hindi ang ating pambansang kamao. Nagkaroon ng anak na lalaki si Kat at ang kanyang boyfriend, subalit kumakalat ang chismis na ito raw ay anak ni Manny Pacquiao. Lumabas kasi sa social media ang litratong hawak-hawak pa ni Manny ang anak na lalaki ni Kat nang bininyagan ito noong September seventeen, twenty eleven sa Saint Francis de Assisi Church. Subalit lumitaw na ninong pala si Manny Pacquiao sa anak na iyon ni Kat. Malamang pinalabas lamang ang ganitong klase ng istorya upang siraan ang ating pambansang kamao at ang kanyang pamilya. Valerie Concepcion. Si Valerie Concepcion ay ang dating T V host ng Wowowee kasama ni Willie Revillame at isa ring sikat na artista, television host at product endorser. Nalink din noon kay Manny Pacquiao si Valerie Concepcion matapos makasama siya sa pelikula nitong Anak ng Commander, isang entry noon sa two thousand seven Metro Manila Film Festival. Sobrang selos ni Jinkee noon matapos mapanood ang torrid kissing scene ng dalawa sa nasabing pelikula. Sa tindi ng selos ni Jinkee, itinext pa niya si Valerie kung saan sinabi nitong,
This is Jinkee Pacquiao. I saw you on T V with my husband in a kissing scene. How sweet. Ito lang ang masasabi ko, kung isa ka rin sa may balak na manira at sisirain ang pamilya ko, hindi kita uurungan o kaya gusto mo puntahan kita sa Wowowee at ipagsigawan ang kalandian mo. Balita ko, naghahanap ka ng bahay. So, pera ba kailangan mo? Subukan mo lang ang binabalak mo, lalabanan kita.
Laking gulat naman ni Valerie sa text ni Jinkee at hindi na sinagot ang text dahil hindi siya siguradong ang asawa nga ni Manny Pacquiao ang nag-text ng ganoon sa kanya. Pero sa kabila nito, itinanggi ni Valerie na may relasyong namamagitan sa kanilang dalawa ng ating pambansang kamao. Sinabi rin ni Valerie na hindi naman daw siya pumapatol sa may asawa na at hindi naman daw siya ganoong klaseng tao. At isang malapit na kaibigan naman ni Manny Pacquiao ang nagsabing hindi raw nagsend ng ganoong klaseng text ang kanyang asawa na si Jinkee kay Valerie.
Ara Mina. Naging usap-usapin din noon ang naging relasyon di umano ng controversial na sexy actress noon na si Ara Mina kay Manny Pacquiao. Katatapos lang magsama ng dalawa sa pelikulang Anak ng Commander nang kumalat ang chismis na may relasyon niya silang dalawa. Itinanggi ni Ara ang chismis, subalit inamin na niya noon na nagpapahaging sa kanya si Manny habang ginagawa nila ang pelikula. Isa si Ara sa mga pinagseselosa ni Jinkee noon dahil si Manny ang leading man ni Ara sa pelikulang Anak ng Commander sa entry noong two thousand seven Metro Manila Film Festival. Ayon naman kay Jinkee, hindi si Ara ang dahilan ng madalas nilang pagtatampuhan noon. Nadadawit lang umano ang pangalan ni Ara Mina dahil may pelikula sila ni Manny noon. At hindi rin naiwasan ni Ara Mina na hindi mapikon dahil sa karagdagang issue na ang kanyang bahay di umano sa Don Antonio Royal ay bigay sa kanya ni Manny Pacquiao. May kasama pa itong mamahaling sasakyan na mariing itinanggi ni Ara Mina dahil ang lahat daw ng kanyang pag-aari ay bunga ng kanyang paghihirap. Krista Ranillo. Taong two thousand nine, nang pumutok ang chismis na may affair di umanong namuo sa pagitan ng Filipino boxing icon at young starlet na si Krista. Co-stars ang dalawa sa pelikulang Wapakman noong two thousand nine. Inamin ni Krista na batid niya ang kumakalat na chismis tungkol sa umano'y romantikong relasyon niya kay Manny na kasama niya sa nasabing pelikula. Mariing itinanggi naman ni Krista ang isa pang kumakalat na chismis na siya raw umano ay nagdadalang tao noon. Tungkol naman sa pinagpistahang video noon sa internet, isang kuha ng paparazzo kung saan si Manny Pacquiao ay nagmamaneho ng kanyang sports car sa U S at may sakay na babae at biglang nagtakip ng muka. Maraming nagsasabing hindi ito ang kanyang asawa na si Jinkee dahil nai-upload ang videong ito noong November three, two thousand nine at dumating si Jinkee sa U S ng November nine, two thousand nine. Kapapanalo lang noon ni Manny Pacquiao kay Puerto Rican Miguel Cotto nang sumabog ang chismis. Napansin ito nang makita sa isang video footage kung saan umiyak ang asawa ni Manny na si Jinkee sa isang Thanksgiving Mass matapos ang laban nito kay Cotto. Lumabas sa balita noon na nakitang magkasama si Manny at Krista sa U S at sa Baguio. May lumabas din na video noon na nagpapakitang magkasama ang dalawa patungo sa studio ng Jimmy Kimmel Live sakay ng kanyang itim na Mercedes-Benz compressor. Pero itinanggi ni Manny Pacquiao na may relasyon sila ni Krista at sinabing magkaibigan lang daw silang dalawa. Subalit inamin din ni Manny noon na on the rocks ang kanilang relasyon ni Jinkee. Samantala, todo tanggi din si Krista na may affair siya kay Manny at sa sobrang galit at selos ni Jinkee kay Krista noon, ito ang kanyang nasabi.
I hate her. Parang hindi niya inisip na may pamilya yung tao. Bakit hindi siya na lang yung umiwas sa tao o sa camera? Siya pa yung nakalantad ng harap-harapan. Silang dalawa, hindi nila ako nirerespeto. Kung ako matinong babae, hindi ako nakabuntot sa lalaking may asawa.
Mula nang pumutok ang issue, naging married woman na si Krista. Ikinasal na ang Pinay hati sa Filipino-American businessman na si Jefferson Lim at meron na silang limang anak ngayon. Joanna Rose Bacosa. Taong two thousand three, lumutang ang pangalan Joanna Rose Bacosa at sinasabing nagkaroon daw umano sila ng relasyon ni Manny Pacquiao. Nagsimula raw ang lahat ng magkakilala sila sa isang hotel na ang pangalan ay Pan Pacific at regular na customer si Manny Pacquiao doon habang nagtatrabaho ang babae bilang isang waitress at spotter sa Pan Pacific Hotel Billiard Hall. Ang mas masaklap pa dito ay sinabi ng babae na siya raw ay inanakan ni Manny Pacquiao at unang lumapit sa istasyon ng T V five taong two thousand six upang iparating kay Manny Pacquiao ang kanyang kahilingan na kilalanin ang kanilang seven-year-old na live child noon. Nagpakita din ng katibayan ang babae noon at naglantad ng birth certificate na may kasama pang family picture nilang tatlo kasama si Manny Pacquiao. Dagdag pa ng babae na nag-file umano siya ng complaint taong two thousand six para sa financial support sa bata. Ngunit nag-offer umano ang kampo ni Manny Pacquiao ng kalahating milyon at sampung libo kada buwan para sa child support kapalit ay huwag nang mag-file ng anumang kaso laban kay Manny Pacquiao. Gayunpaman, pinapirma umano si Joanna ng isang papel na naglalaman na huwag nang ituloy ang nasabing complaint. Ngunit hindi raw binigyan ng kopya si Joanna noon. At ang sagot naman ni Manny Pacquiao sa nasabing issue tungkol kay Joanna na ito ay lumang tugtugin na umano ang kanyang estilo at nais lamang nito makakuha ng pera kaya gumamit pa ito ng bata bilang panakot. At hindi nga nagtagumpay kay Manny ang complainant at dinaan niya na lang ito sa tawa.
Ako ng tawad sa kanya. At ngayon po, humihingi din ako ng tawad sa kanya.
Angelicopter o Angelica Sheming. Bukod sa lima, nasabit din sa chismis ang sikat na radio disc jockey na si Angelicopter na di umano'y naging babae din ng ating pambansang kamao. Nagsimula ang chismis sa isang blind item kung saan sinabing kaya siya nawala sa Good Times with Mo Twister sa Magic eighty-nine point nine ay dahil nabuntis daw siya ng pambansang kamao. Pero itinanggi naman ni Angelicopter ang nasabing chismis. At ayon mismo kay Angelicopter sa isang interview, ito ang kanyang sinabi.
Nang una kong marinig iyon, syempre sa sarili ko, alam kong hindi totoo. May iba pang lumabas sa online at itinawag pa sa radio show namin. Sabi ko nga, hindi lahat ng lumalabas na balita online is true. Saka nung time po na lumabas ang issue hindi ko nga po alam dahil nasa Palawan na kami. Iyon ang reason kaya nawala ako sa show namin ni Mo.
Paliwanag rin ni Angelicopter na minsan ay na-interview niya na si Manny Pacquiao sa isang boxing gym at minsan sa isang basketball game sa Alabang at wala raw silang personal relationship ni Manny Pacquiao.
Dahil sa mga isyong ito ay naging bukal ang kanyang kalooban na manampalataya sa Poong Maykapal at siguro nga ito ang dahilan kung bakit nagpalit ng relihiyon si Manny Pacquiao para matulungan ang sarili at mapalayo sa anumang temptasyon. Ngunit lagi nating tandaan na hindi basehan ang relihiyon para ikaw ay mabago o magbago. May sarili po tayong pag-iisip para piliin kung alin po sa mga bagay-bagay ang tama o mali. At kapag nagustuhan niyo naman ang video ito, huwag kalimutan mag-like at mag-iwan ng komento patungkol dito. Maraming salamat po sa panonood.